Nako po, malawak na ang panawagan para sa zero budget nga netong si Tambaloslos, netong Office of the Vice President. Una, hindi lang po winalang hiya netong si Sara Duterte ang taong bayan. Ang karapatan natin para maklarify lahat ng pinagkakagastusan niyo dyan sa gobyerno, kayong mga nasa pwesto. Pero binastos din netong walang hiyang ito ang Office of the Vice President na pinahiram lang sa kanya ng taong bayan. History-wise, tignan natin. Siguro naman hindi pa nagkakaroon ng ganito kabastos na deliberation, lalo na po pagdating sa budget hearing, na ang resource person nga ay, ay ang Vice President. Parang wala pang nangyayaring ganyan eh. Sabi nga kagabi, uh, sa buong uh, history daw ng deliberation nga sa budget ng, ng bawat ahensya, wala pa naman daw na sa cite in contempt. At mukhang ibig sabihin ng isang kongresista nung uh, sinabi niya yon ay dapat nang i-cite in contempt, contempt nga etong si Sara Duterte. Bukod dyan, malawak na rin po ang panawagan na, pa- na ipa-impeach nga etong si Sara Duterte. Yung nangyari kagabi, sinubukan niyo po talaga ang mga kongresista. Ikumpara niyo po ang sarili niyo kung gaano kalayo ng level ng dunong niyo kumpara doon sa kumpara doon sa mga kongresistang magagaling. Di hamak na napakababa po ng level niyo, Sara Duterte. Ang level kasi ng dunong, lalo yang bumababa pag sinabayan mo ng kabastusan, pagiging arugante, at pagiging entitled. Napaka-evasive nyo rin po. Bakit? Wala bang karapatan ang taong bayan na malaman? At akala mo talaga, akala mo talaga, para sa mga kongresista, yung mga dapat mong or tama mo dapat na sagot sa mga katanungan nila, yun po ay para sa taong bayan. Imagine niyo po, marami sa mga kababayan natin ang halos hindi natulog kagabi para lang tapusin ang hearing na yan. Nanood din kami dito. Hmm. At marami siyempre, ulitin ko ha, lumalawak na ang panawagan, zero budget, ipa-impeach. At uh, yun nga, kahit po si Senator Trillanes ay nananawagan na na dapat, dapat ipa-impeach etong si Sara Duterte. Kung ayaw ni Sara Duterte na i-defend ang budget niya sa House hearing, dapat bigyan ng zero budget ng House ang O V P. Naku, hindi talaga may malayong mangyari. Una kasi, hindi mo talaga alam na binastos mo? Napaka-obvious naman yung kabastusan mo sa mga kongresista. Napaka-obvious po yung kabastusan mo. Napaka-obvious yung pagiging entitled niyo po. Ano ikaw, Reyna? Hmm. Zero budget daw. Binabastos ni Sara Duterte ang House. She should uh, be impeached. Yan po ay ayon sa isang sikat na man- manunulat.
Ako rin naniniwala na dapat talagang i-zero budget atong si Sara Duterte. Nakakalungkot ah, nakakalungkot isipin na sa ating uh, panahon, hmm, in our lifetime, meron tayong, merong naging presidente na kulang na nga sa dunong, nang ibabaw pa yung pagiging arugante, bastos, at nagmamalinis. Yung pagmamalinis niya, akala siguro talaga niya hindi alam ng publiko na nagmamalinis siya. Yan ang gusto kasi na itong mga ito, na manatiling mangmang ang karamihan, karamihan sa ating mga kababayan para hindi ma-identify kung sino at ano ang totoong uh, kulay ng mga katulad ni Sara Duterte. Nagkakamali ka. Dahil sa, sabihin na natin, ano ho, kaya nga siguro kinuha niya ang education department eh. Dahil gusto niyang ibagsak lalo ang <laughs> kalidad ng ating edukasyon para patuloy silang mamayagpag sa politika dahil ang kanilang sistema, ang ginagamit nila ay yung pang-uuto sa mga kababayan natin. At yung tipong pag nauto ka, ang ibig sabihin talaga ay mababa ang pinag-aralan mo. Tama ba yung mga nauto dyan? Yun ba yun? Bay, matindi, ano ho? Titignan natin kung ito'y mangyayari. Pero ako'y confident doon sa salitang impeachment. Good luck!